Sa muli niyang pagharap sa Kamara, binawi ni Cassandra Ong ang nauna niyang pagpayag na pumirma ng bank secrecy waiver para mabuksan ang kanyang bank accounts. Inamin din ni Ong na nag-apply siya ng lisensya para sa POGO sa Porac, Pampanga. Narito po ang aking report.
Ilang ulit sinabi ni Cassandra Li Ong sa naunang pagdinig ng Kamara na nagpaparenta lang sila ng mga gusali sa mga Chinese businessmen, pero napaamin siya ng mga kongresista.
Uh, we are preventing that uh, Congressman Karap will again make a motion uh, for contempt and consign you, consign you to Mandaluyong Correctional Institution. Now you answer me now, what kind of license did you get, trying to get from PAGCOR?
Mister Chair, license to operate po ng PAGCOR.
Ano? Ano to operate ng PAGCOR?
Ng business po.
Hindi pwedeng to operate ng PAGCOR. You, you applied for a license from PAGCOR to operate what?
Ah, to operate POGO po.
Yun!
Una nang sinabi ni Ong na hindi niya alam ang operasyon ng POGO sa Porac, Pampanga. Authorized representative lang daw siya ng Lucky South ninety-nine. Sa ikaapat na pagdinig ng Quadcom ng Kamara tungkol sa mga POGO, tinanong din si Ong kung saan galing ang mga pondong ginamit nila para magawang mahigit apat na pung gusali sa Porac, Pampanga. Sagot ni Ong, mana mula sa kanyang ina. Pero hindi niya masagot kung saan eksakto galing ang pera ng mga kasosyo.
Hindi kaya galing sa drugs ang negosyo ng mga partner mo, yung mga ka- kasosyo mo?
Sigurado po ako, hindi po.
Binawi rin ni Ong ang naunang commitment na pumirma ng bank secrecy waiver para mabuksan ang kanyang bank accounts.
Giving. Sa umpisa ay pumayag siya na mag-execute ng bank waiver. Ngunit ito ay kanyang binawi dahil sa alang-alang niya na ito ay magsisilbing ebidensya laban sa kanya sa kasong money laundering na inihain ng P A O C at A M L A C.
Sa isang punto, muling sinabihan si Ong kung payag siya maging testigo lalo't duda ng mga kongresista, dummy lang siya ng mga POGO operator. Sinabi rin kasi niyang hindi siya nagtapos ng pag-aaral, pero hindi pa raw siya makapagdesisyon.
Dummy ka lang dito. At merong mga tao na sa likod nito na hindi mo mabanggit for some reason. No, for some reason, hindi mo mabanggit kasi maaaring malapit sa'yo, o hindi kaya ay kamag-anak mo, o hindi kaya ay boyfriend mo, o hindi kaya ay siya yung ah, ah, pilit mong tinatago sa amin. Di ba? Anong masasabi mo, Cassie?
Ah, sa lahat po ng question na po, hindi po ako dummy.
Matapos ang ilang tanong, tumanggi nang sumagot si Ong. Nagpaalam rin para pumunta ng palikuran pero hindi na bumalik at kalaunay sinabing bumagsak ang kanyang sugar level. Ayon sa doktor ng Kamara, hindi mabasa ng makina ang kanyang sugar level, indikasyon kung gaano ito kababa. Dahil dito, iniutos ng Quadcom na itakbo na siya sa ospital para sa susunod na pagdinig, maipagpatuloy nila ang kanilang pagtatanong.
May mosyon din sa pagdinig na imbitahan si Alice Guo sa pagdinig ng Quadcom pag dumating na siya sa bansa. Raffy Tima nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Sugatan ng isang lalaki matapos pagsasaksakin sa Tondo, Maynila. Ang ugat daw ng krimen, selos. Balita hatid ni Jomer Apresto.
Kuha ito sa bahagi ng Luwalhati Street sa Tondo, Maynila pasado alas tres ng madaling araw nitong Miyerkules. Makikita ang lalaking nakaitim na naglalakad at kumanan sa Masikap Street. Makalipas ang tatlong minuto, patakbong bumalik sa Luwalhati Street ang lalaki. Ang sumunod na eksena, isa pang lalaki ang pinagtulungang isakay sa tricycle. Napag-alamang isinugod pala siya sa ospital matapos pagsasaksakin ng lalaking nakaitim na nakitang tumatakbo.
Eh, umiinom kami sa taas dahil eh, may kasayaan. Eh, biglang kumatok to. May binuksan. Eh, biglang sinugod ako, sinugod, uh, sumugod ka agad sa akin eh.
Nagtamo ng sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan ang sixty-four years old na biktima. Ang dahilan daw ng krimen, selos, dahil nakita ng suspect na magkasama ang kanyang live-in partner at ang biktima.
Eh, kasi yung babae, sa akin may gusto eh. Nagselos nga siguro, ano siya sa babae, obsessed siya eh.
Pero iginiit ng biktima na anak ang turing niya sa live-in partner ng suspect dahil nangungupahan sa kanyang apartment ang lola nito. Ayon naman sa pulisya, agad nilang nahuli ang twenty-three years old na suspect matapos siyang mamataan ng mga rumorondang pulis. May mga bahid daw kasi siya ng dugo habang tumatakbo sa bahagi ng Santo Niño Street. Agad siyang dinala sa ospital kung saan positibo siyang kinilala ng biktima. Sa ngayon ay nasa kustodiya na ng Moriones Police Station ang suspect. Kwento niya, nagdilim ang kanyang paningin nang makita ang kanyang live-in partner na kainuman ng biktima. Ilang beses na rin daw nilang pinag-awayan ng biktima na retiradong pulis.
Hindi ko siya balak patayin. Para alam din po ng babae na kung ano yung kaya kong gawin. Kasi ganun ginawa niya sa akin. Parang naapakan niya yung pagkalalaki ko eh.
Nagsisisi naman daw siya sa kanyang nagawa.
Alam ko naman po mali yung ginawa ko eh. Nilagay ko sa kamay yung batas eh.
Nakatakdang sampahan ng suspect ng reklamong frustrated murder. Jomer Apresto nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Natagpuan na ang bangkay ng isa sa mga naanod na bahay uh, sa, o ng baha sa Tanay Rizal sa kasagsagan ng ulang dala ng bagyong Enteng nitong Lunes. Pahirapan ang pag-recover sa biktima dahil sa pag-ulang matinding baha at malakas na agos ng tubig. Natagpuang nakalubog sa putik ang katawan ng babae sa Sitio Lubigan sa Barangay Plaza Aldea. Ayon sa mga otoridad, kasama ng biktima ang kanyang asawa sa loob ng kanilang bahay nang tangayin ito ng matinding baha. Ligtas ang lalaki matapos makalangoy papunta sa malapit na ilog. Nakaburol na ang babaeng biktima at nakatakdang ilibing bukas.
Itinigil na po ng mga rescuer ang search and retrieval operation sa dalawang nawawala sa Barangay San Luis, Antipolo City. Sila po ay naiulat na nawala matapos tangayin ng rumaragasang baha ang kanilang bahay sa gitna po ng pananalasa ng bagyong Enteng nitong Lunes. Natagpuan namang bangkay ang isa pa nilang lalaking kaanak. Sinubukan ng mga rescuer na hanapin ang mga nawawala sa ilalim ng tulay pati sa sapa, pero nabigo po sila. Umaasa pa rin ang mga kaanak ng mga nawawala na makikita sila. Makikipag-ugnayan daw ang barangay officials at Antipolo C D R R M O sa mga kalapit barangay at bayan para ialerto tungkol sa mga nawawala.
Baha pa rin sa lugar sa Malabon na tinatawag na Tuyuan sa Barangay Tinajeros malapit sa Tullahan River. Ayon sa isang tauhan ng barangay, mabagal ang paghupa ng baha dahil hindi pa naayos ang pumping station. Samantala, nananatili pa rin sa evacuation center ang mahigit anim na pung residente. Lumikas sila dahil sa bahang dulot ng malakas na ulan, high tide at pag-apaw ng Tullahan River na konektado sa La Mesa Dam. Kwento ng mga residente, bahain talaga sa kanilang lugar dahil mababa at malapit lang sila sa ilog. Bagamat perwisyo, nasanay na rin daw sila sa ganitong pamumuhay.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.